Kakain. Magtatangha, apo, maghahaponan na si Ate Nabin. Ate Nabinche. <clears throat> Maaga siyang kakain. Sarap tulog mo kagabi, ano? Sana ganon din ulit mamaya, ano? Ah, sarap ng tulog. Ah, may dumi ang ilong mo. May dumi ang ilong mo, bebe. Haba kasi ng tut yan.
Sino?
Ito. <laughs> Hmm? <laughs> Na. Tubig mo. Gulay to. Na kinain mo. May konting baboy. Nilagyan ko ng puro gulay, sitaw, sigarilyas, talong. Na. Yan, blender ko sa'yo. Puro gulay. Na? Sarap ba? Sarap. Mm, sarap ba? Mm. Sarap. Mm. <laughs> Sarap ba? Yung kinakain ng dalaga. Mm.
<laughs> Bakit nakaganyan ang kamay mo, ha? Ba't nakaganyan ang kamay ni ate? Hmm. <laughs> Ha? Ba't nakatilang pilantik ang kamay? Ha? Hmm. <coughs> <clears throat> Ba't hindi ka pa kumain, Andy? Kundi biskwit ang kinakain mo. Kasi kumain ka ng kumain ng biskwit eh. Kumain kayo ng gulay. Ay, kumain na kayo. Happy birthday! Happy birthday, ate! Happy birthday, ate! Happy birthday, happy birthday! Happy birthday, ate! Ate na Ben! Ilang taon ka na, ate? Eleven ka na, no? Eleven ka na, ate? Hmm? I'm sure, eleven na. Eleven ka na. Hmm? Hmm? Eleven ang ate namin. Binugahan ni ate. <laughs> Aham.
Pilansikan. Ah, nagpapag, ano ka ate? Salamin ko ate. Ah, bubugahan mo? Hmm? Di na lang ako magsasalamin. Binubugahan mo eh. Pati mukha ko. Na. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Birthday mo ba? Hmm? Birthday mo ba? Hmm? Birthday ba? Nag-birthday ka ba? Hmm? Birthday mo? Hmm? Anong handa ng dalaga? Ha? Anong handa? Hmm? Spaghetti. Bukas magpapansit si Mama. Na, pansit si Mama bukas. Pansit, ang ilalagay kong gulay, malunggay. Kasi ayaw ko ng repolyo. Ay, uy, paano mo nga? <clears throat> Ay.
Basta.